Hello, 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 hello. Good evening, good evening everyone. Manang Lydz is back for another video. Ayan, so double camera tayo ngayon. Mm, ayan. So, kamusta, kamusta? Uh, medyo pagod tayo kasi graduation ng anak ko ngayon, pero kailangan ko pa rin gumawa ng video. Ayan. So, yan guys. Sa video na to, gusto kong pag-usapan natin yung tungkol naman sa sahod. Ayan. Yung tungkol sa sahod. May, may sinabi kasi sa akin noon yung uh, agency, yung partner agency namin sa Kuwait ha, hindi yung dito sa Pilipinas. So, ito ay tungkol sa sahod. Um, hindi nila nasabi ito noong nandito ako sa Pinas, baka nakalimutan lang. Pero doon ko na nalaman sa uh, agency namin sa Kuwait na ang style daw ng mga ang style daw ng mga ibang employer, tinetesting nila yung mga um, yung mga kasama nila or kasambahay nila na halimbawa yung date kung kailan ka dumating sa bahay nila, dapat doon magi-start yung metro mo sa pagsahod mo. Okay? Dapat doon magi-start yung pag uh, ano, yung pag-start ng sahod mo. Na uh, yung ibang employer kasi kahit na lumampas na, na ng one week, two weeks, three weeks, hindi pa ibinibigay, hingiin nyo daw yung sahod nyo. Huwag nyo hahayaan na hindi ibibigay kasi parang uh, tag nito, mati-thank you yun kapag ka hindi rin lang kayo marunong makipag, uh, ano, makipag uh, usap tungkol dun sa sahod nyo. Marami daw nati-thank you yung first one week, two weeks na ano, na minsan may mga three weeks pa. Mm. Kasi nga naman, hindi sila nagsasabi. Eh, nangyari nga sa akin. Sabi ko, bakit magto two weeks na na lumampas? Kasi uh, twenty, twenty-one yata ako dumating noon sa Kuwait eh. Pero twenty-seven ako sinundo ng amo ko. So, ibig sabihin, nag one week pa ako dun sa ano. Basta hindi kasi ako pinick up agad. Uh, may five days. Basta parang five days. Kasi nga hinintay pa na Friday. Tsaka ako pinick up. Ang, tandang-tanda ko yun, Friday nila ako pinick up eh. Yun. So, yun guys. Tapos, ah, parang magto two weeks na lumipas.
Hindi pa rin, hindi pa rin binibigay yung sahod ko. Eh, naalala ko yung sinabi sa akin ni Madam dun sa partner agency namin sa Kuwait na kapag ka lumalampas na ng one month di pa binibigay sahod nyo, hingiin nyo, karapatan nyo yan. Sabihin nyo. Um, kunwari, i-remind nyo, kunwari, um, wag nyong ipar-, ipahalata na baka sinasadya kayo. Basta sabihin nyo, baka na, parang iparamdam nyo sa kanila na baka nakalimutan nila. Sabihin nyo na dumating kayo sa bahay nila ng ganitong date, sabi niya. Para hindi yan, ano, para hindi yan mamihasa. Parang ganon. So, di ganon na, ma- magto two weeks na yata, parang wala pa akong sahod, ah, sabi kong ganon. Di hiningi ko kay boss. Kasi sinasabi ko kay madam, sabi niya, sabihin mo kay, <laughs> sabihin ko daw sa asawa niya, kasi yung asawa niya ang magpapasahod sa akin. Tapos yung kasama ko naman na Sri Lanka, si madam ang magpapasahod. Kasi yung, yung employer ko kasi noon, ay na, Diyos ko po, kanya-kanya sila. <laughs> Kanya-kanya sila ng pera. Hmm. Tapos, di, nung naalala ko yun, kaya yun ang gusto kong sabihin sa video na to eh, kasi importante yun sa mga first time na, ano, na pumunta sa abroad, baka mangyari sa inyo yan. So, huwag niyong hahayaan na tumagal na lampas na lampas na kayo sa isang buwan, tsaka nyo palang kukunin yung sahod nyo. Kasi kadalasan yan, thank, thank you na yun. Hindi na nila, ano, pag, pagka, pag uwi nyo na, anak ko, wala na. Parang, Diyos ko, parang sayang din kasi yung, imagine, madidelay ng, madidelay ng two weeks. Oh. Ganun yun. Tapos masasanay sila na ganun hanggang sa madidelay ng two months, three months, ganun. Yung kasama ko dati, laging delay ang sahod niya. Kaya minsan sabi niya, sabi niya sa akin, sumahod ka na? Oo. Tapos, lalong-lalo na kung hindi pa ako nagpapadala. Kasi malalaman niya na nag, uh, nagsahod ako. Kasi ba- basta monthly akong nagpapadala noon sa kapatid ko. Ganon. Kasi kapag ka hindi ka nagpapadala, tapos makikita ng madam mo yan. Kasi ang lagi kong kasama pag nagpadala kami si madam. Hindi na, alangan namang sasamahan pa kami ng boss na, kung wala silang time. At saka madam talaga yung palaging sumasama sa mga katulong. Tapos, ang isa pa, isa pa guys ha, totoo ito, totoo, naranasan ko. Si madam ko kasi, teacher siya. Malaki rin naman yung sahod ng teacher doon. Depende sa posisyon ano. Kaya lang kasi medyo maluho. Hindi lang medyo, maluho talaga si madam ko noon. Kaya lagi silang nag-aaway.
Wala pang sahod, wala na siyang pera, ganun. Ngayon, kung alam niya na hindi ka nagpadala, hihiram yan sa'yo. Kaya mas maganda yung monthly kang magpapadala para alam niya na pinadala mo yung pera mo. Tapos, dapat hindi nila, nila alam kung magkano ang pinadala mo. Hindi na nila, hindi na, wala na silang pakialam kung magkano pinadala mo. Kasi syempre, mag-iiwan pa rin at mag-iiwan ka rin ng allowance mo dun, ganun. So, yun ang na-experience ko talaga na hindi, hindi natin sasabihin na wala silang pera, pero hindi sila marunong ano, yung madam ko dati hindi marunong mag-ano yan, hindi marunong maghawak ng pera. Kaya lagi siyang walang pera. Alam mo yung ano, kahit na uh, minsan uh, gumagala ng gabi, ganun, maiiwan kami ng mga bata, ganun. Tapos pag alam, alam niya kasi kung kung anong oras dumarating si boss, kaya alam niya kung saan, kailan siya uuwi, ganun. Kaya siguro laging, uh, laging ano, laging short sa pera yun. Tapos kawawa naman yung pinapasahod niya na kasama ko kasi <laughs> laging delay ang sahod. Meron pa narana, meron pa two months, magto three months, hindi niya pinasahod. Yun. Kaya delikado yun pagka nasanay sila na delay-delay ang sahod nyo. Sabihin nyo, panindigan nyo na, na kailangan ng family nyo sa Pilipinas. Ganun. Huwag kayong papayag na delay-delay ang sahod. Yun guys. Um, karapatan yung hingiin yun. I-explain nyo na ganitong date ako uh, dumating dito. One month ko na. Ganun ang sabihin nyo. Um, kailangan na ng mga anak ko ang pera sa, Pili- sa Pilipinas. Ganun lang. Oh, maiintindihan nila yan kasi uh, tinetesting lang kayo niyan. Naku, pag hindi nyo hiningi ang sahod, eh di mm, delay, kahit one and a half month na, yung one month na sahod nyo pa rin ang ibibigay. Tapos, sa susunod ulit, oh, delay na naman. Ah, di ba? Kaya, be wise din. Yun lang guys ang gusto kong sabihin tungkol sa sahod. Kaya, um, sa mga first time dyan, mm, alam nyo na ha. Okay, so thank you so much. Sa mga hindi pa nakakasubscribe, kung uh, first time yung uh, madaan sa channel ko, paki, paki lang po, pindot-pindot. At uh, ganun din sa Facebook uh, page. Kung ngayon lang nadaan, pindot-pindot din po. Okay? Thank you so much once again. Manang Lydz here. Bye-bye!